Magandang umaga, kalapatids. So for today's video, mga kalapatids, is magpapatuka tayo ng ating mga kalapati. So kukuha pala tayo ngayon dito ng patuka. At magpapakain tayo ng ating mga kalapati. So papalabasin na lang natin yung iba at yung iba nasa taas. So ayan, hagis na lang natin yung pagkain nila para makita natin kung gaano sila kalakas kumain. Dati masarap silang pakinggan kasi madami silang kumakain dyan. Pero ngayon wala na kasi yung iba namatay na. Hindi ko na alam kung saan na yung ibang kalapati ko. Yung iba lumayas na kasi pinabayaan ko na lang sila eh. Pero ngayon babalik ako para damihin sila at papakainin ko ulit. At kaya pala sa likuran ko dito mayroon pala silang inakay. Ayan, mga kalapatids. Sobrang ganda ng kanilang inakay. Dalawa na pisa. Bagong pisa pa lang yan, mga kalapatids. So ayan yung inay nila. Tumutuka dyan, oh. At lalapitan natin sila para makita nyo kung gaano kaganda yung mga kalapati ko. Ayan, mga kalapatids, so lapitan tayo. Tignan natin. Papatukain natin sa kamay natin kung tutuka. Hindi, kasi hindi masyado tumaila, mga kalapatids. Sobrang amo to ng mga kalapati ko. Yung puti, oh, medyo maila pa. Hindi pa lalapit. Kaya inahagis ko na lang yung patuka dyan. At ayan, unti-unti na silang lumalapit. Meron pala akong isang nitoy dito, mga kalapatids. So, hindi yan masyadong maila. Yan, ayan o, yung puti. Ito pala yung inahin ng mga inakay doon. Nasa kulungan yung red bar at saka blue bar. Ayan o. Lumalapit na sila, mga kalapatids. Ayan. Mamaya papatukain natin yung puti sa kamay natin. Ayan, tutuka na, mga kalapatids. Tignan ninyo. Sobrang amo yan, mga kalapatids. Ayan, umalis kasi mayroong tao sa likuran ko. Ayan, so umalis na sila. Unti-unti na silang umalis kasi wala nang patuka. At dito na natin puputulin yung video natin. Kaya please like, comment, share, and subscribe.